Itong location karon mga kamax naatag may Tabunok area mga kamax. So bali shout out pala mga kamax no sa ato ang natagan og mga ingon ani nga saan siya tube mask. So shout out sa inyong tanan. Shout out sa natagan atong tube mask. Namatay nabilin diri mga kamax. 1 2 3 4 5 6. Napatay unom na habilin na tube mask. So bali ingon ani ni siya nga design mga kamax. Inani ang itsura. So pwede nimo siya inani ibonit sa imong ulo mga kamax, and then ikuan sa maging helmet. So shout out sa tuwa mga rider na natagan ganiha. Oh, grabe ka init. So isip pasalamat sa inyo ha mga kamax no. Tungod kay karon hapit na ta mag 3,000 subscribers. So mao ni atong gihimo karon para makabawas ko sa inyo ha. So nanghatag ko og mga tube mask. And then last week no atong gipanghatag is mga inani mga gloves. So nindot to siya nga klase nga gloves mga kamax kay dili to siya ingon ani, lahi ni siya sa akuang gigamit karon. Mas nindot to ato ang gipanghatag kay dire gahi ang dire mga kamax, dili siya pareha inani. So at least kini siya nga gloves mga kamax, siguro mag 2 years na ako nga gloves. Mao nga bisan og daan na ni siya mga kamax, so dili gyapon ako siya ilisan. Kaya remembrance nako siya mga kamax. So hopefully mga kamax no nga padayon gyapon mo magsuporta sa kuang YouTube channel mga kamax, at syempre dito sa ating bagong Facebook page no, ito Choy TV Motovlog. So hopefully nga na padayon gyapon mo nga mag-support sa akuha mga kamax. Hopefully sad mga kamax no nga daghan pa sad tagmatabangan mga rider. So actually mga kamax, sa mga rider nga ako ang nasugatan or natagan, nangita sila og sticker. So bali actually mga kamax, ako gusto sad akong tanong nga na ko sticker, pero akong gihuna-huna mga kamax nga mas nindot nga kana bitaw magamit na lang sad sa mga rider nga ato ang ipanghatag kaysa sticker ato ipanghatag mga kamax na di ba igo lang idikit sa motor no. And then wala na na siya. Ang atoa is kanang kuan mga kamax, kanang magamit sa inyuha mga kamax, mo na ako ang goal nga ipanghatag like anang gloves, so inani tube mask. So dili lang no sa mga rider, so hopefully nga mag-expand ang ato ang mahatagan mga kamax. Di lang sa mga rider kundi pati yung mga sana makatulong din tayo sa mga homeless balang araw no. So sana lang no. So kaya nagpasalamat po ako sa inyo mga kamax na patuloy niyong sinusuportahan ang aking YouTube channel mga kamax. So ayan, may booking po dito mga kamax. Ah, grabe. So yung COD niya mga kamax is 5K. So may additional lang po siya na tip na 40. So ayan, tingnan nyo.
So bali COD pala to siya mga kamax na worth of 5,000 from Riverview Village papuntang Talamban mga kamax. So ayan. Grabe, 5K yung COD niya mga kamax. Grabe no. So yung 5,000 mo, if ever na scam yun, yung 5,000 mo ipagpalit mo sa delivery fee na 225. Okay lang sana no pag sa bahay yung pick up, pag mga ganyan. Pero pag mga meet up lang yung mga kamax, ay nako, wag na, delikado po yun pag mga meet up mga kamax, di ba? Kaya no, sa mga bagong rider dyan, yeah, palagi po ako nagpaalala sa inyo na lahat ng mga pabayad online mga kamax ay isang scam po yon, lalong-lalo na po yung magpabayad sa 7-Eleven. So ingat-ingat po kayo dyan. So mas maganda pag mga malaki mga COD transaction, so pwedeng wag nyo nang i-accept niyan mga kamax. Okay lang sana pag regular client tapos sa store yung pick up or sa bahay ba, para hindi siya ano, para hindi delikado mga kamax. Kasi pag hindi yan i-accept ng customer, eh pwede rin natin ibalik doon sa sender. Basta sa bahay lang yung pick up no, or sa store nila. Pag COD, pag meet up, hindi ko alam mga kamax kung meet up, kung ano, basta sa akin lang no, yung mapayo ko lang sa inyo, pag meet up mga kamax tapos may mga malaking COD, ay wag na lang yang ano, ipagpatuloy. So ganun lang mga kamax no. So ingat-ingat po kayo sa biyahe mga kamax. So bye bye.